Ano na naman ito mga kapaps? Ano ba to? Helmet? Half face? Oh, may full face din. Ano to? Grabe naman, napakarami namang helmet na yan. Pero parang manipis. Ah, sa labas lang nilagay. Grabe, binilad mo na sa araw, oh. Grabe naman yan. Binilad mo na sa araw. Lumulutong na yan. Plastic lang naman pala yan. Grabe naman plastic yan. Isang hampas lang yan ng butter. Diyos ko, basag yata yan eh. Na, ano ba yan? Disposable ang dating. Ah, ako, di ako bibili niyan. Bali na lang, di bali nang napakamura pa yan. Kahit mura pa yan. Kahit 1,000 na lang yan. Kahit 1,000 na lang yan. Di ako bibili niyan. Kahit mura na lang yan, 1,000. Kahit 500 na lang yan, di pa rin ako bibili niyan. Di, tingnan nyo naman pagkagawa, oh. Wala tayong safety niyan, oh. Delikado yung ulo natin yan. Oy, ayoko sa ganyang helmet na yan. Parang disposable ang dating eh. O, tingnan nyo, pagkagawa, oh, may kulay-kulay pa. Lo, ba't ganyan? Ba't ganyan yung nilagay niya? Ba't sa gitna lang? Oh, hinugasan na. Oh, tapos yung paghugas, tinatanggal din. Bakit na nga pang lagyan ng ganyan? Natatanggalin lang naman. Kukulayan lang naman. Bakit ganun? Ba't kailangan nyo pang lagyan ng Vulcaseal? Vulcaseal yan eh. O, pinainitan, no? Kung pinainitan. Lulutong na na naman yan. Okay. Di ba tayo lugi nito? Napakarami pa namang ginawa nila. Mamaya, diretso yan dito sa atin. Ay, nako, magkamali ka ng pinili. Nako, malingla ka sa kulay at design. Nako, doon lang, yun lang. Pag malingla ka, ang ganda ng pagkakulay sa design, no? Oh, di ba? Tapos agad, ang bilis lang. Okay. Oh, tingnan mo, oh, may pangalan pang Turtle. Turtle, may... Ano ba yan? Hindi mo pinapakita, oh. Sabi niya, hindi kita ng sticker, oh. Sauce. May... Todo na talaga, oh. Grabe mga Indiano, eh. Panglingla talaga yung ano ba. Kala mo, ang ganda ng pagkagawa, oh.
Ah, grabe eh. Dalawa man ng pangalan nakalagay sa balon. Ay, wow. Ano yun? Pintura yan, ha? Grabe. Ano yun? Parang nalimpungatan ako dun, ah. Ah, oo nga pala. No, dalawa palang ginawa niyang kulay. Mga malalakas na kulay. Black saka red. O, ito. Ano naman itong pinuputol niya dito? Ay, nako. Yan na. Oh, nahati. Ang galing naman talaga. Nakakatulong na talaga. Ganyan lang ang datingan, no? How? Pinahulma lang. Ala ka. Yan na yung visor. <laughs> Grabe. Nakakatakot namang helmet na yon. Pang made in China talaga. Ano to? Foam to sa gilid, ah. Foam nga, oh, foam. Grabe. Parang mano-mano lang ang dating mga kapaps. Hindi man lang ginastusan. Oy, buti na lang may babae nagtatrabaho. Oh. Kung hindi, nako. Hindi talaga maganda kinalabasan nun. Ayun oh. Mga babae, trabante. Nang pinipili ang trabaho. Kaya sabi ko sa'yo, huwag kayo mamili. Kasi para yan sa sarili niyo lang. Kaya tama lang. Oh. Ah. Ayan na ang mga foam, oh. Sus ko. Ganyan lang pala. Half face lang pala. Ganyan pala paggagawa ng helmet ng motor. Ah, grabe. Ay, basag man yung ano natin yan. Bungo-bungo. Ay, grabe. Kahit ako. Di ako bibili nito. Kahit binta sa akin to ng 500, di ako bibili. Yan, no? Madidisgrasya pa tayo dyan. Sayang. Eh, kung paano kung may mangyari sa'yo, yan ang helmet mo. Nako. Nilinis ang ilalim mo. Bigay na agad. Wala pang visor. Sa, lagyan nyo. Uy.
Grabe. Ano yun? Bakit ako na bigla napapikit? Ano yun? Ah, may kape ako eh. May kape oh. Ah, nako. Yan lang pala paggagawa nila. Oh, lagyan ng foam. Oh, di ba? Oh. Ah, parang at least may solid-solid na rin konti. Pero di pa rin ako magtiwala dyan. Mahirap yan. Baka mababasag talaga bungo mo dyan. Yan, oh. So, ay, nako. Inuna pa yung mga design-design. Nag-abang na nga mga kasama eh. Para lagyan ng visor eh. <laughs> Lagyan na agad ng visor ka. Uy. Ay, nako. Kung ganito lang ang helmet ko nga, mga paps. Siguro ang takbo ko ng motor ko to, 40 lang talaga. Kasi wala akong tiwala dyan eh. Ay, nako. Parang China lang din ang gawa na to. Pero ginawa lang sa India. Ah, materialis China, ginawa sa India. Agoy, nako. Gusto ko US, Japan, nako, ganyan ang mga malupit na mga ano, helmet. Yung yan lang ang helmet mo. Nako po. Yan yung mga pinabigay na libre dito sa atin eh. Pag kumuha kang motor eh. Yan, yung ganyan klaseng helmet. Hindi ko sinasabi yan ang helmet na yan, pero yung mga kalidad na ganyan na binibigay. Ay, nako. Sa simula pa lang yan, medyo makapal-kapal pang foam yan. <laughs> Mga ilang gamitan mo lang yan, magninipis na yung foam na yan. Made in China. <laughs> Woo, hindi naman pinunasan ng babae. Ba, at least may trabaho naman sila. Kaya lang kagandahan doon. Hindi pa rin sila inalis ng may-ari. Kahit pwede ng may-ari magbenta sa mall, ganyan. Isipin nila na minahal pa rin sila. Ayun, binigyan pa sa hanap buhay para sa mga anak. Grabe. Binigyan ng helmet para sa anak. Sabi, may malay mo, yung isang anak niya walang helmet, oh. Di ba? Nilagay na sa box. Social na ang dating. Pero paggawa, mano-mano lang, pangit lang eh. Grabe. Ah, grabe pa makaseryoso. Oh, ikot-ikot pa. Oh, hindi talaga nilagay talaga agad. Ayan oh. Ah, sila talaga maglagay. Chichik na yan. Ay, hindi. Whole business. Ay, Diyos ko, nako. Iba, iba pa.